Yun, good morning mga idol. Yan. Ihatid ko yung ice cream doon sa plaza. Yan, dyan lang. Plaza. So, ito muna yung ginamit namin ice creaman mga idol, yung kamama, dahil yung ice creaman ko hindi ko pa nagawa. Yan, gagawa ko pa ng sidecar yun. So wala pa akong pang biling mga materyales. So ito muna yung gagamitin namin. Yan lang yung sa may plaza. Punta tayo doon sa ano mga idol. May plaza. Ito yung ano mga idol, yung mga kalagayan ng ice cream dito oh. Meron mga ganyang apa dito. Yan, 20 po yung apa na yan. Tsaka yung baso, 30. 30, 10 yung maliit na apa. Yan yung plaza dyan mga idol. Maraming tao dyan pagka Sabado Linggo. Diyan yung munisipyo dyan. Nakapwesto lang to dyan sa dyan mamaya. Pwesto lang to. Steady lang. Yan yung plaza. Punta tayo mamaya dyan mga idol. Dati kasi dito ano to eh. Hindi pa ganong maganda dito.
Yun, bumili ako ng nyug mga idol. Yan oh, lalaki yung mga nyug dyan. Oh. Lalaki. 10 piso lang isa niyan. 10 piso. Maganda dito sa probinsya mga idol kasi maraming nyug. Mura lang ang nyug. Ay, napakaraming nyug dito oh. Yan oh. Oh. Puro nyug dito yan mga idol. Nakakamura tayo sa nyug dito. Marami kasi puno. Makabili ka sa mga puno-puno. Pag nasa tindahan na, mahal na siya. Eh mga idol, binunta na ni Papa yung ano, yung lubi, nyug. Lalaki yan mga idol oh. Ah, 10 piso lang usan yan. 10 piraso. Isang piraso, 10 piso. Lalaki niyang nyug na yan. Kanya kalaki, nasa tindahan ah. Pag nasa tindahan, nasa ano na yan, 35. Pinakamalaki na talaga, 35. Yan oh. Dalawa doon. Sulit yung nyug yan. Walong piraso yan, walong piraso. Dito maraming nyug dito, kaso maliliit yan mga yan. Yan oh. Maraming nyug dito. Pero maliliit nyug na yan. Maliliit. Saka mahaba yan mga idol, tingnan nyo naman oh. Grabe ang haba yan. Oh. Haba. Pag umakyat ka dyan, nako. Oh. Sobrang haba yan. Mahaba yung mga nyug dito. Ayan mga yan, nasa ano na yan, yung mga tagak ba? Nangahulog na sa puno. Ayan. Tapos iniipon lang yan para pag may bibili, bibenta nila. Hindi naman nila kinukupra yan eh. Screen natin. Ah, malapit na matapos. May bubong na.
Pag maka ano na tayo, pagtinda na tayo. Dagko no? Ano to?
Ito sa kabuk ni.
Ah, tara mga idol oh. Laki oh. Laki. Ah. 35 na yan pagka sa ano, palengke.
Manila pila ni?
35. Okay.
Ha?
35 na, inana kadako.
Ay,
Ayun kalaki. Mahal. Ayan, 10 piso lang.